Siguro mo lang, oh. Oh, ito, mga lods. Ito, gawang uling. Yan, gawin namin yan dito. Sisibakin namin ito. Tapos, pwede na siyang benta. Patapos, pwede na siyang ibenta patapos. Oh. Pera na, di ba? Na, oh, ayan.
Oh, yan oh, usok oh.
Ito. Napakaangas!
So yan na nga mga Lodi. So ngayon for today's video, tutulungan pala namin yung papa namin na magputol ng kahoy. Yan. Uh, para pambenta na rin. Hanggat nandito pa kami sa probinsya, tutulungan muna namin sila. Ayan.
Gahit to na.
Power saw, napakaangas. Honda, Honda, baka naman. Pag ano, may isa pa dyan. Sige mo, oh, napakalakas dito, oh. Oh.
Daming putol oh.
Ba, may sponsor dyan, Honda. Napakaangas. Oo.
Dito naman tayo sa malaking puno. Puno ng guma to mga Lodi. Ayan, uh, medyo kinabahan pa ako dito eh. Sobrang laki ng puno. Ayan na.
Ito mga lods, pag wala kayong ano, gusto niyo mag-exercise, tas wala kayong mga dumbbell, o ano, o ano pa ba diyang binubuhat nyo na bakal. Ito, pwede to.
Mm.
Effective din to. Ang palaki ng katawan, no? Siguro mo lang, oh.
<laughs> Tumba ng power saw dia.
Oo. Oh, init pa dong ya. Oh, ito, mga lods. Ito, ito yung ginagawang ano, ginagawang uling. Dahil ano na, sa katagalan na rin.
Yan oh. Yan oh.
Yon. Yan, gawin namin yan dito. Sisibakin namin ito. Tapos, pwede na siyang benta. Patapos, pwede na siyang ibenta patapos. Oh. Pera na, di ba? Na, oh, ayan.
Oh, yan oh, usok oh.
Ito. Napakaangas!
Sige.
Okay, what?
Sige. Di ka na ko click ra. Gahit to na. Uy, na na sakit.
Yeah. Taga-sugod, oh. Yeah. Yeah.